Guy, guy, tingnan mo yung mister ko, nagdala ng
Good morning, guys. Good morning. Walking, walking lang sa isa sa park ng town nila. Meron silang mga uh, park pang walking. Pwede ka mag walking. Libre lang. Yan. Ang view nila is gilid ay river. Yeah. Diba masarap mag-walking pag ganito naman ka kaganda, kalinis. Tapos tingnan mo yung view mo, oh. Siyempre, para ma-inspire ka mag-walking. Tingnan mo naman yung ano nila. Ginawa talaga yan para sa magwo-walking, walking nila, pang-exercise nila.
Ganda ng view. Lake. Ang sarap talaga mag-walking pag ganito, 'di ba? Hindi siya crowded. Walang katao-tao. Meron pero siguro mga ilan lang. Ngayon kami-kami lang. Kami lang naglalakad, nag-walking. Nagwo-walking din sila. Dito napupunta yung mga tax. Tax ng mga tao, guys. Tingnan mo, ginawan talaga nila ng park. Every town yan ha, may park. Tingnan mo naman yung view. Diba? Tapos meron kang table dyan na pwede ka mag-picnic. Tapos ito yung view mo, mag-relax. Pwede ka dyan mag ano, mag picnic. Hindi yan higaan. Yan ay table. Napagod ka sa kakalakad mo. Mm-hmm. Tingnan mo naman yan. Oh. Mm. Ganda ng ano nila, lake. Tapos dyan, oh, pwede ka mag, ano, maglagay ng picnic mat. Tapos dyan ka magkain-kain. Mag-relax. Mm. Ganda. Tahimik. Napakatahimik. Ah. The Wetland Hunters. Ah, yan sila makikita dyan. Dyan sila mga nakatira dyan. Makikita nyo sila dyan. Yan pala yan siya. Oh. Yan yung mga hayop na nandito sa lugar na to. Napaka-relaxing. Napaka-calm.
May pa, ganyan pa sila guys oh, sa park nila. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Um, diyan na punta yung mga tax nila. O, tax pala namin. Kasali pala kami. Diba? Palibreng walking, walking. May palibreng park. Nagwo-walking. Kukunti lang. Pero ang ganda.
Hmm, two two nine two.
Ang ganda.
Kita yung map ganina.
Ah, ito yung ano. Ito yung mga ano, bird of Horseshoe Lagoon. Yan siya, yung kanina. Na lumalangoy na maliliit. Yan pala siya. Okay. Ano yan sila pang? Mga ano, mga swan? Hindi yan swan eh.
Today is November one, twenty twenty-five. Pero walang holiday dito guys. Diyan lang sa Pinas may holiday. Dito wala.
Ang sementeryo diri no. Pero wala, wala.
Yeah. Diyan sa unahan. Pakita ko sa inyo guys kung ano, kung nag-celebrate pa sila ng All Souls Day or
Murag wala yata.
parang wala.
No? Murag wala no?
Wala. Wala, normal lang sa kanila.
Ano ba das?
Walang ano, wala silang celebration.
Ito ano?
Dito walang holiday. Normal day lang. Diyan, pakita ko sa inyo guys yung ano, cemetery nila.
Tama no?
Diyan, madaanan natin. Unahan.
Test. Wow.
Yan o. Cemetery nila guys. Yan.
Mingaw.
Yan. Wala. Walang ano. Wala, ayan o.
Katawta.
Yan, cemetery yan. Oh, wala. Walang celebration.
Yun, ganyan sila. Normal day lang. Ganyan sa kanila. Oh. Wala, diba? Wala man lang isang tao ba?
Kahit nag-tent, wala no? Wala.
Ayan oh. Ayan, wala. Wala ang katao-tao sa cemetery nila. Pero All Souls Day, diba ngayon?
Ah, hakbang, hakbang po.
November one.
Wala.
Dito sa kabila din.
Wala na. Ano na, ano na.
Wala. Ah. Mingaw kayo. Ah. Egg. thirty pieces, guys. fifty ninety-nine. Magkano kaya ang itlog na dyan sa Pinas? Ito oh. Mahal, di ba? Mahal dito. Siyempre. <laughs> Ah.
Do you have a uh, fruit, fruit, uh, fruit na?
Fruit loaf.
Hindi, hindi, no? Anong presyo? Ilang itlog?
Mahal ng luya. Ah, ginger. sixty ninety-nine. Corn. Apple, green apple. Strawberry. Mahal ng grape. Ang mahal ng grapes ngayon. Hindi pa kasi season. Your honey. Yan. Dalawang klase ng kiwi. Gold and green. Mahal ng dragon fruit nila. Buko juice. five ninety. Mga pagkain ng mga ano, hayop, mga horse. Hay.
Yan. Yan siya, guys. Eh, ang